Whoop! Ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Magandang magandang umaga sa atin lahat. Ngayon ay araw ng Huwebes at Huwebes Santo. Kaya mga kababayan, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At ito mga kababayan, nandito si Daddy Frankie ngayon sa ating resort. Kasi syempre, alam nyo naman po na taon-taon ginagawa natin ito. Kung hindi lang para sa mga staff or mga empleyado natin, para na rin sa paggugunita ng mahal na araw, no? Sabi nila, kailangan magpahinga. Kaya sa araw na ito mga kababayan, wala kaming vlog, sama-sama ang empleyado, sama-sama ang mga company staff and then sa aking mga team. Kaya kung mapapansin nyo mga kababayan, andito ako sa parking area na pinapagawa ni Daddy Frankie. Bagamat hindi pa ito tapos, pero mapapansin nyo andito yung mga sasakyan na malimit ginagamit ni Daddy Frankie kung saan-saan. Yung mga yan mga kababayan. Ayan. Yan po yung mga paboritong gamitin ni Daddy Frankie, lalong-lalo na po doon sa puting van. Yan ay yung viral sa atin mga kababayan. At sa mga paghahakot naman ng mga gamit, andito naman yung truck natin, no? Pasilip or ipakita din sa inyo. Dahil ilang taon pagbibusiness and then hanggang sa pinasok natin ang social media. So, very thankful tayo. Kasi dahil sa pagtulong natin sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong, eh, lalo tayong inuulan ng blessing. Kaya sa araw na ito mga kababayan, sana'y pagbigyan nyo rin ako na ipagmalaki rin, ipakita rin sa inyo kung ano yung achievement ni Daddy Frankie. Unang-una po, itong mga sasakyan na nandito ngayon. Ayan. So, masaya ako mga kababayan na hindi ko po akalain na sa pagsisikap natin, pagtsatsaga natin, at pagtitiwala natin kay God, na-achieve natin itong mga to. At hindi lang yan mga kababayan, hanggat maaari ayaw ko sanang ipakita sa inyo to. No? Pero nandito nga lahat ng empleyado, mga staff, kaya tara, samahan nyo ko itong resort ni Daddy Frankie. Papasilip ko sa inyo. Bagamat ito'y maliit lamang, pero sa mga kapanood ng video ito mga kababayan, pag kailangan nyo po, anytime, welcome po kayo dito. Kahit na ano lang, yung mga party-party, occasion, ayan, papakita ko sa inyo baka sakaling magustuhan nyo. At pasensya na kayo, makalat. Kasi nga, gaya ng aking sinabi, lahat ng Lahat ng mga empleyado, ito, nagkakasiyahan sila. At katatapos lang ng breakfast. Kasi mga kababayan, kagabi pa kami dito. Dito na po kami natulog. Although lumabas ako kanina dahil may binili tayo karagdagan. So, guys, papasilip ko ito yung mga staff natin. Yan, sa company natin. Yan. Hello guys, okay lang kayo dyan?
Wala po, sir.
Enjoy lang ha?
Yes.
Okay. Drink moderately. Okay? Kumusta ang tulog natin?
Solid po.
Okay. Very good, very good. At nandito rin yung mga iba pa natin kasama. Maluwang ito mga kababayan. No? Ito ay nasa 300 square meter I think. Hello!
Hello po.
Okay lang kayo dyan? Ayan. Ito mga kababayan, no? Yung paboritong asawa ni Boss JB. Ayan. Tsaka yung baby niya, no? Oh. Ayan. Ito, kilala nyo na rin to, Team Daddy Frankie. Ayan. Asawa ni Sam. Yee! Ayan. Dito pa mga kababayan. Ayan. Ito naman, family po ni Angel. Ayan. Andito sila. Ayan. Hello po. Kumusta kayo dyan?
Hello po.
Kumusta ang tulog natin?
Okay lang po.
Okay lang.
Ayan. Kain lang. Nag-almusal na ba kayo?
Opo.
Okay, very good. Enjoy lang, ha? Ayan. Si Angel, Angel, kumusta ang tulog natin?
Okay naman.
Oh, kumusta ka? Ayan. Si Steph, mga kababayan, andito rin siya kagabi pero umuwi yata sila, no?
Babalik daw po.
Oh, umuwi sila kasi malapit lang naman dito. And then, kasi alam nyo naman na may anak si Steph, no? Pero lahat, welcome. Maging kayo man po mga kababayan. Sa lahat po ng mga sumusuporta, nanonood sa Team Daddy Frankie, welcome po kayo. At masaya lang po ako na ipakita or i-flex sa inyo yung mga achievement ng Daddy Frankie. Dito naman yung kitchen natin mga kababayan. Good morning, Jesse.
Good morning.
How are you today?
I'm fine today.
Wow. How about ano, yung chef natin? Chef, magandang magandang morning.
Good morning, good morning.
Ayan, kumusta? Ayan, ito mga kababayan, no? Luluto si Chef Valerie ng ano to? Dakumo. Crab. Ayan, mga kababayan. Oo. Minsan-minsan lang kasi tayong salo-salo sa isang taon. Kaya ibigay din natin yung pagkakataon na mag-enjoy tong ating mga kasamahan, especially sa mga staff natin. Di ba? Isang taon silang nagtrabaho sa atin. So, bigay din tayo ng time para iparamdam natin sa kanila na mahalaga sila sa atin. No? Kaya ito, nagpapaihaw tayo ng tilapia, ayan, bangos. Ayan, tulong-tulong lang kami mga kababayan. No? So, Bal, dito muna kami. Okay, good. Si Kuya Bandam. Bandam, bakit nakabihis ka na? Hindi pa tayo uwi.
Dati yung damit ko eh, unti lang yung dala ko eh.
Ay, kunti lang dala mo. Bakit hindi ka nagdala? Eh, 3 buwan tayo rito.
Kasi
Akala mo mabilis lang tayo.
Saka mabilis, titiban eh. Yung damit ay unti lang eh.
Kunti lang din.
Tatay, hindi ko sinabi.
Hindi sinabi. Sige, okay lang yan. Pag kulang ang damit mo, pagbibili kita or may damit si Sweet Charm, hiramin natin.
Hindi, ito ko, sasapin tayo.
Ah, magsha-shopping tayo.
Titiban eh.
Oo.
Si Mayrotin eh. Titiban, si Mamaratin. Sasapin ka lang eh, sim eh.
Ah, nag-shopping na si Val tsaka si Mami Rochelle.
Ngayon, sasapin niya lang tayo para meron tayong pampalit.
Dalawa naman tayo. Okay, after Holy Week, shopping tayo, ha?
Hindi na, yun na. Pamiro pa.
Hindi pwede. Andito pa yung mga guests natin.
Ha?
Mababalikan kita, ha? Kaya mga kababayan, ito si Bandam, laging naglalambing kay Daddy Frankie yan. Kung ano-ano yung hiling niya, no? Sige, mamaya ulit, ha? Okay.
Ah, hindi. Gusto ko sapi.
Shopee?
Oh.
Ah, patay tayo dyan. Hindi ako marunong mag-Shopee.
Hindi.
Hindi ka kasya sa'yo yun. Small undersize yung mga nandun. Kailangan sa SM na lang para makakapamili ka talaga.
Para mamili ako.
Oh.
Gusto ko pipiliin ko yung meron dragon, meron tigre.
Oo.
Gusto ko yung damit, meron rowing.
Ah, may drawing.
Yung mga damit walang rowing, hindi ko pipiliin yung ito may rowing damit.
Gusto mo may drawing?
Oh.
Okay. Sige, sige ha. So ayan mga kababayan, pananalita pa lang, alam nyo na at mararamdaman nyo na kung anong meron si Bandam. Kaya lahat po ng nanonood at sumusuporta kay Bandam, lagi kong sinasabi na unawain na lang po natin. No? Hanggang doon lang talaga yung kakayahan ni Bandam. Tara mga kababayan, pasilip ko pa sa inyo yung sa taas. Okay? Ayan. Ito yung pinaka-labi mga kababayan sa baba, no? Tapos mamaya pakita ko sa inyo yung swimming pool, no? Ito, tapos meron pa sa taas. Ayan. Okay? So, alam niyo mga kababayan, yung mga bagay-bagay na imposible talaga, hindi natin inaakala, no? Pero pag ikaw ay nagsikap, nagtiyaga kay God, walang imposible. Di ba? Basta always, ano lang, may mga, ayan, CR, ito, kwarto, baka natutulog pa sila mga kababayan, no? So, yun lang. Masaya lang ako na ipasilip sa inyo at pasensya na kayo, medyo makalat dahil marami talaga kami dito. Marami ngayon. Kasi welcome nga po lahat. Ayan, ito oh. Ayan. So, nandito ka sa taas, pinaka-terrace sa taas, makikita mo yung mga nagpapalamig doon. Ayan, di ba? So, eto lang mga kababayan, simpleng-simple lang, gaya ng aking sinabi, basta't may pagtsatsaga, may nilaga. Gaya ng aking sinabi, hindi lang po 10 taon sa business namin, kaya nagkakaroon tayo ng mga ganitong bagay. No? So, dito. Ano anak, okay ka lang? Oo. Mga kababayan, ito yung anak kong panganay, si Kuya Francis. No? Hi naman!
Hello po.
Ayan, napakabait yan mga kababayan. Tahimik lang. No? Okay.
Tara, baba tayo. Hello, madam. Okay ka lang?
Oo naman.
Kumusta?
Nag-exercise na ako.
Ah, nag-exercise. Wow, ang galing.
Tapos na.
Okay, very good.
Okay.
So, napakasarap mga kababayan, no? Na.
Baba, ano?
Ayan, nandito rin si Kuya Rizky. Good morning. Kumusta yung experience mo dito sa resorts namin?
Ay, siyempre, mas masaya.
Happy? Iyon.
Happy. Birthday na, happy pa.
Iyon. Mga kababayan, andito rin ang kanyang pamilya, asawa at anak. Yan. Kaya ito yung sinasabi ko na ito yung time para sa atin lahat, para sa amin lahat. At sana, okay din po kayo at sana sa panunood ninyo ng videos namin ay napasaya ko kayo. No? Mga kababayan, ang pagbibideo namin ito hindi po para ipagyabang. Ginagawa ng Team Daddy Frankie ito yung mga ganitong bagay para kapulutan ng aral or para maging inspirasyon, no? So dito pa tayo.
Thank you, thank you.
Yan. Ayan. Ito mga kababayan, no? Ayan. Hello, madam. Ayan. Mga kababayan, siya po yung boss ni Rizky. No? Kumusta ang gabi natin?
Okay naman po. Enjoy, enjoy.
Okay naman. Enjoy. Ayan.
Happy birthday po, Aling Jose.
Yun, ang galing-galing naman. Ito mga kababayan. Ayan, dito tayo magpapalamig. Ito for adults yan. Doon naman ang pangbata, mga kababayan, siyempre. Hindi. Oh, ayun, happy birthday. Yung mga pulis Makati yan. <laughs> Ayan, salamat sir. Enjoy lang, enjoy lang. Ayan. Ayan. So dito rin naman may kwarto pa dito. So dito yung kwarto ni Daddy Frankie. No? So, ito, pag kahit na marami yung guest natin, pwede sila doon. Diba? Kasi hindi naman lahat ng mga guest natin ay kaya nilang magsama-sama, no? So, pwede silang doon, pwede naman dito. Kaya, yun, mga kababayan, sa mga gusto or may mga okasyon, may mga occasion, pwede po kayo dito, no? Pwede kayo, message nyo lang si Daddy Frankie kung malapit kayo sa area na to. Napakaganda dito. May mga sa gilid-gilid, may mga puno ng mangga, kaya hindi ganon kainit. Yung ihip ng hangin, mafe-feel mo talaga yung hangin ng probinsya. Siyempre, iba pa rin yung hangin sa Kamaynilaan, napakainit, no? Yaya, okay ka lang? Ha? Nag-enjoy ka ba? Ha? Eh, pakilala ko rin sa inyo mga kababayan, si Yaya, no? Ay, honey, good morning. Kape, kape.
Okay.
Okay.
Han, ano pala?
Oh.
Magkano yung balance ko rito?
Ang balance.
Balance dito.
Bakit ba?
Eh kasi naniningil na yung may-ari.
Ah, patay tayo dyan.
Kailangan na.
Nagbibideo ako, nagbablog ako, binubuking mo naman ako. <laughs>
Eh, kailangan eh.
Ah, kailangan na. Oh.
Andiyan na yung may-ari.
Andyan na, naniningil na. Ganda-ganda na ng higop ko ng kape. Muntik ka <laughs> Cut na, cut, cut, mga kababayan.
Kinukuha niya na yung full pay.
Cut. Hindi ko pala na-inform yung honey ko, no? Huwag niyo seryosohin. Joke lang yun, nag-rent lang talaga kami dito. <laughs> Mga kababayan, nag-rent lang po kami dito. Kaya i-introduce ko po sa inyo lahat. Maganda na, affordable. Kaya shout out po kay Nanay Tatay, yung totoong may-ari ng resort na ito. Wala pong resort si Daddy Frankie. Mahirap lang po ako. <laughs> Talaga si Honey, oh. Ayan, oh. Kumustahin mo na lang mga viewers natin.
Hello, shout out po. Shout out po sa inyong lahat. Sana nagustuhan niyo yung ano, yung rent namin <laughs> dito.
Ayan. <laughs> Okay. Salamat po mga kababayan. God bless po. Kape tayo. Ayan. Thank you, thank you po. Ingat po. Saan man po kayo naroon, saan man kayo nag-outing, doble-doble ingat po tayo mga kababayan. Okay po. Ayan, no? Masaya po ako dahil yung napuntahan nating resort, si Ma'am Christina, ay solid followers at viewers ng Team Daddy Frankie. Kaya nung napunta kami dito, gabi yon. So, nakausap namin ng kanilang mister. Kaya, ayun, nagustuhan din at maganda. Kaya, Ma'am Christina, salamat sa napakagandang pag-ano nyo sa amin.
Salamat din sa inyo.
So, ma'am, pwede yung invite yung mga kababayan natin. Marami makakapanood dito.
Hindi ako magsalita.
Ha? Sige lang, ma'am. <laughs> Invite natin sila.
Sa mga nakapanood nito ha, dito na kayo pumunta sa amin, Christine Private Pool, sa Alapan, sa ano, Advincula Avenue, Alapan, Tubi.
Oo. Yeah. Napaka-affordable mga kababayan. Napakaganda ng lugar. Masasatisfied po kayo at saka napaka-affordable yung price niya. Friendly price kumbaga, no? So ayan mga kababayan, contact lang po kayo. Ilalagay ko rin po yung sa contact number nila, no? So ma'am, salamat.
Salamat, Daddy Frankie.
Yeah. <laughs> Salamat din po. Thank you so much mga kababayan, no? Sila po yung real totoong may-ari ng resort na ito. <laughs> Salamat po.